Na may napag-usapan ho tayo, mga ka- kaibigan, kapatid, ano pa, kapamilya, ano pa, kapuso, ano pa, kabalumbalunan, <laughs> kabalumbalunan. Pag-usapan ho natin ito dahil yung mga kabataan po ngayon, nababalitaan nyo naman ho siguro, no? Ang uh, yung kanilang uh, nagiging uh, parang sagot sa kanilang mga problema ay self-harm. Kaya dumadami ho ang mga insidente at mga balita sa suicide. Nako, eh, ibang klase hong, uh, uh, ibang klaseng mental health issue ho ito eh. Oo. Sige ho, uh, para mas uh, magabayan ho tayo ng tama, tayo ho'y uh, kumonsulta sa isang uh, psychiatrist. Nasa linya po natin si Doctor Kathryn Tan. Doc, magandang magandang araw po.
Hello, good morning, Dennis, at go- good morning sa ating mga viewers and listeners. So buti na lang din na pag-usapan natin to, Dennis.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ano, Doc, ah, pwede ba talaga nating simulan ang ating pag-uusap sa linyang iba na talaga ang mga kabataan ngayon?
But Dennis, ha, ano, uh, probably mas vocal yung kabataan na yon eh, mas expressive sila.
Mm-mm.
At may ano din sila, uh, yung information nga nila ay nasa fingertips din nila. So probably, uh, mas recognized na yon yung mga ganitong uh, sitwasyon kasi pinag- mas pinag-uusapan na yung tungkol sa mental health at recognize nga na napaka-importante ang mental health para sa atin.
Mm. Opo. Opo.
Uh, kasi probably, Dennis, ano eh, uh, dati, uh, probably nga hindi accurate yung mga numbers natin in the past dahil kadalasan tabu naman yun eh, Pina, uh, pinagtatago, pina, kinahihiyan yung mga ganitong sitwasyon.
Mm-mm. Oo. Tama, tama, tama. Yung mga, ito lang mga, itong mga nababalitaan lang natin ay mga viral at mga kilalang uh, mga personalidad. Kaya natin nalalaman, Doc. Ibig sabihin.
Yes, yes.
Oo, so ibig sabihin, hindi pa tayo, dahil itong mga kilala na ito, Doc, ito, kaya natin nalaman.
Yes.
So ibig sabihin, hanggang ngayon, oh, meron pa rin mga nangyayari na ganito na hindi natin nalalaman dahil desisyon nga, desisyon nga ng pamilya na hindi sabihin at hindi ikwento.
Yeah, de- definitely, Dennis.
Oo.
Uh, tapos kadalasan din nga na, ano eh, uh, kahit yung pasimula lang yung sa mga sintomas po natin, ano, uh, uh, hindi pinag-uusapan hanggat may mangyari.
Mm-mm.
Wait, hold. So no entry, so no entry.
Oo.
Ano, hanggang may nangyari na po.
Oo.
Uh, pero lalong-lalo na nga kung halimbawa may nangyari sa isang personality, uh, tapos ano po, uh, very open din yung conversation tungkol sa mental health.
Oo. Oo. Opo.
So tungkol sa this certain personality na may nangyari nga po, uh, kasi very uh, part ng conversation at part ng ano, uh, platform niya ay pag-usapan tungkol sa mental health.
Iba ang pag-o-open ng mga kabataang ito sa social media Uh, meron silang uh, nire-restrict nila yung sarili nila because of the culture we have in the Philippines, lalong-lalo na ho sa, pang, sa pamilyang Pilipino. Hi, ang pamilyang Pilipino po ay hindi pa handa na pag-usapan, lalong-lalo na yung mga ganitong mga uh, self-harm na mga issue na pinag-uusapan, Doc.
Yes. Yes. Yeah. So ano, uh, hindi lamang tungkol sa self-harm eh, pero tungkol din sa mental health itself eh.
Oo.
So ano, uh, pag halimbawa alam natin na may pinagdadaanan, tapos sinabi nga na, ano, ma, pa, parang kailangan ko magpa-konsulta.
Mm-mm, mm-mm.
Kadalasan yung sasabihin natin ay, ano, minsan parang, ay, punta pa, ano, uh, prayer.
Mm.
Uh, or ano, wag ka mag-diagnose ng sarili, sarili ninyo.
Mm-mm. Mm-mm.
So ano, sana kapag aga pa, tapos nag-e-express nga yung mga, uh, mga family members natin na may pinagdadaanan sila, dapat sana, ano, uh, ano, gawa na tayo ng paraan <laughs> para, para ano po, uh, para ano, uh, maiwasan yung mga pangyayari na ganito.
Mm-mm. Mm-mm. So parang yung mismong pamilya ang nagdi-dismiss ng idea na pag-usapan nito dahil nga sa kultura natin na minana pa natin sa ating mga magulang, uh, Doc.
Yeah, yeah. Ano, ano din eh, kasi kultura din natin uh, bilang Pilipino, uh, yun nga, hindi ka ano open lagi tungkol sa mental health.
Oo.
And then, ano din, uh, yun nga, uh, medyo tabu pa rin eh, Dennis, na pumunta sa psychiatrist para magpa-konsulta.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Mm-mm. Oo.
Uh, kaya yung mga, ano, may hesitation pa rin. Uh, kahit sabihin natin, may uh, madaming information na pinag-uusapan na kahit sa mainstream media, like now, pinag-uusapan natin.
Oo. Opo, opo.
Pero hanggang ngayon, malakas pa rin yung tabu, yung stigma tungkol sa ano uh, pag-approach uh, ng ano mental health.
Oo. Sa mga nakikinig ho mga magulang ngayon at uh, kapatid, uh, uh, kaibigan, uh, pinsan, tiyahin, lolo, lola, ano ho ba talaga dapat ang, ang approach para mag-open sa atin ang mga kabataang ito, Doc? Pamilya muna.
Well, definitely ha, Dennis, ano, uh, sana kung mag-open up na yung mga ano natin, uh, ano relatives, loved ones natin, ano, sana approach natin yung walang judgment.
Yeah.
Kasi kadalasan nga sasabihin, may ibibigay ng solusyon, bibigay na, ah, dahil, uh, bibigyan ng dahilan.
Mm.
So example nga, yung pag-opening natin, Dennis, sina- sinasabi na, ah, kasi, ano, mas mahina yung, ano, younger generation and stuff like that.
Mm-mm.
Pero instead, sana mas open-minded tayo, pakinggan natin anong pinagdadaanan natin, ah, nila. Hindi naman kailangan na bigyan agad ng solusyon, pero ano, magtanong din tayo ano yung mga kailangan nila uh, galing sa, sa atin. Kasi Dennis, malaking bagay na rin na sila ay nag-open up sa inyo.
Mm-mm.
Uh, kadalasan, pag may pinagdadaanan na sila, there's a lot of shame eh. So, ano, kunin na natin yung opportunity na, ano, pakinggan natin sila without, uh, without malice, without judgment.
Mm-mm.
And then, sana nga, tanong natin, ano yung support na kailangan nila galing sa loved ones nila.
Paano, kun- kunyari, hindi namin naantay yung anak namin na pumunta sa amin, yung mga magulang ang mag-a-approach papunta sa kanilang mga anak, paano dapat ang approach, ah, Doc? Para hindi naman mahiya, hindi ma hindi siya magtago, parang parang uh, kasi ang ang, ang sigurado sasabihin niyan, kumusta ka na anak? Ang sasabihin lang sa'yo, I'm okay. Okay naman ako pa. Okay naman ako ma. So, pa- paano po yung approach at saka paano tatakbo po yung uh, usapan?
Well, in the first place, Dennis, ha, ano, as early as possible din, dapat nag-establish na ng magandang relationship ang, ang mga parents at children nila.
Mm.
Kasi kadalasan, Dennis, ang iniisip natin, basta pinakain nila ng three meals a day, tapos nag-aaral sila, that's enough already.
Mm-mm.
Pero sana maging interested tayo sa buhay nila. Di ba tayo, Dennis, pag halimbawa, ano, uh, kinakausap natin yung mga friends natin, it's like, oh, kamusta ka?
Mm-mm.
Kamusta? Kamusta si yung mga kakilala ninyo? Anong mga activities ninyo? Kahit sasabihin natin na, ano ah, uh, hindi tungkol sa schoolwork nila, pero yung interest nila. Kung halimbawa may usong boy band na interesado yung daughter natin or may mga hobbies na napansin natin, interested sila.
Oo. Oo. Oo.
So ano, sana we take we give attention as early as then. And then, kung halimbawa may mga nakikita natin mga changes in behavior, uh, perhaps we would like to approach as gently as possible then.
Ah.
Again, emphasis on without malice or judgment. So, ano, pag sinasabi nga, fine, fine yung anak natin, perhaps we can ask nga na, ano, like, I, I am concerned, and then describe, ano yung napapansin ninyo.
Oo.
I am concerned kasi dati, uh, sumasali kayo sa, ano, kainan natin, sa pag, uh, pag family dinner natin.
Oo. Oo.
Pero lately, parang napapansin namin, parang mas gusto ninyo na nasa loob ng kwarto.
Oo.
Uh, ano, concerned lang kami. Uh, nandito kami para sa inyo kasi baka may pinagdadaanan tayo and we are here for you. So, importante yung support.
Oo.
And ano, yun nga, as much as possible din, hindi tayo basta-basta magbibigay ng solusyon ha.
Oo.
Pakinggan muna natin ano yung sitwasyon at ano yung mga pangangailangan ng ano natin, loved one natin.
Mm. Anak natin. Okay, hindi ba hindi ba they find it strange because once in a blue moon ka lang nagtatanong, if you're going to make it a practice, kunyari tuwing hapon, how's your school? Ano ginawa mo sa ganun? So, pagka-practice na siya, nasasanay na siyang mag-open. Ganon, Doc.
That, that would be ideal.
Ah, oo.
At hindi lamang sa school. Kasi yung nangyayari din, Dennis, ano eh, ah, parang na-emphasis yung ah, performance in school.
Mm.
How about the appreciation for the person, him or herself, aside from school?
Mm.
Kasi, di ba, tayo, Dennis, hindi lamang naman tungkol sa work natin eh. Tungkol din sa mga interests natin, sa hobbies natin, sa mga ano, gusto natin puntahan or kainan.
Tama.
So, mga ganon na bagay. Pati mga pangalan ng friends niya, maganda, maganda din na be interested in getting to know your children.
Yun. Oh, meron ho tayong uh, question dito, live viewer po natin ito from Anjo. Ano to, sa online ba to? Online? Papaano daw, Doc, mababalanse ang determinasyon ng mga naunang henerasyon like boomers, Gen X, at mga naunang uh, millennials at mga at ang mental resilience ng mga nakaba, nakakabatang henerasyon?
Well, ano ah, uh, for, for that question, actually, we would like to dispel the idea na, ano, uh, mas mentally resilient yung mga older generation. Because I'm pointing out, we all, literally all of us have our issues.
Mm. Mm-mm.
And, and particularly the reason why, a big reason why, na the younger generation would have their issues is probably because yung mga parents nila, grandparents nila, pass on yung mga generational trauma to them. So, mas na-recognize sila as mas open sila.
Mm.
And then, kung halimbawa may mga changes in behavior when it comes to the younger generation, I would also look at ano yung behavior ng parents nila na, na ano bago compared to the other generation. For example, the younger generation are so into uh, yung mga internet, uh, being uh, sa tablet. In the first place, sino ba nagpasanay sa kanila na gumamit ng tablet?
Mm-mm.
Eh di ba kadalasan para matahimik sila, binibigay na lang yung tablet instead of yung parents interacting with their children.
Mm-mm.
And when we say interacting, ano ah, hindi lamang you're together in a room, tapos ano, pero bawat isa sa inyo may mga cellphone, naglalaro kayo ng cellphone. Or halimbawa, yung mga anak ninyo naglalaro nga, pero the parent, yeah, within the same room naman, pero nagkakalikot ng cellphone niya. So kailangan may interaction din, healthy interaction between parents and ano, children. So I would say ha, each person has a different story. And yung mga, uh, yung behaviors natin now is an outcome of uh, ano, how they were brought up from generations to come. Eh kung halimbawa hindi natin na-identify yung mga issues natin, mga baggages natin that has been carried on from generation to generation, it wouldn't be surprising na ano, we would be experiencing, experiencing mga mental health issues kagaya nito.
Okay, siguro here's gonna be my last question, Doc. Ano? Um, pagdating naman ho sa gobyerno, ano ho ang pwedeng gawin ng gobyerno sa ganitong mga problema at uh, issue, uh, Doc?
Well, first of all, the government has to give yung mga ano, mga basics ng kailangan ng mga uh, citizens natin.
Mm, mm,
Kasi ano ah, may mga hierarchy of needs tayo.
mm,
So, hindi lamang yung mga ano, may mental health, may crisis line, may ano, may suicide hotline.
mm, mm.
Pero in the first place, alam natin na nakaka-affect din ng mental health yung mga basics: food, shelter, clothing, health, government services, security. So if we're gonna talk about uh, ano, what the government can give, mm. well, we would like to use our taxes, ano, sana appropriately kasi <laughs> nakaka-cause ng ano, uh, learned helplessness na maraming pera nasasayang, napupunta sa corruption, and then galing pa naman sa kahirapan ng mga ano, uh, mga citizens natin. Sana din na ano that ano we would we would want to feel the government to be supportive sa mga rights ng mga ano citizens natin. You got give us our basic needs, especially when it comes to health. And then when it comes to mental health din naman, we are taking steps naman to ano, kasi because of the Mental Health Act, uh, ano, the government has been uh, doing a lot of training para ma, ma- umabot yung mga mental health services all over the Philippines. Pero uh, we still need the cooperation of everyone. Kasi at the end of the day, Dennis, a lot of it starts from the family eh. So ano, sana ano prepared tayo emotionally, financi- financially, uh, intellectually to ano have children. And then sana din na we ano we are ano uh, give uh, paid appropriately para we are able to provide sa family natin. Sana yung cost of living natin is ano yung kaya ng mga ano natin, mga citizens natin para hindi sila sobrang hirap. And then ano, kung halimbawa naman din na the parents feel that they're well taken care of by the government, the children will feel it din eh. Kasi imbes na ano, they're having two, three jobs in order to survive, ano, uh, they can spend time with their children then. So it has to be a cooperation, pero the government at the basic, sana mabigay nila appropriately yung mga basic needs natin, and sana ano, makikita natin mga taong bayan na yung mga hard work natin, yung mga taxes na pupunta sa gobyerno, sana appropriately ginagamit natin para sa taong bayan.
Yun. Well said. Doc, maraming maraming salamat sa oras na binigay niyo po sa D W I Z.
You're most welcome, Dennis, and have a good week ahead.
Maraming salamat. Uh, God bless po. Ingat po kayo. Uh, psychiatrist si Doctor Kathryn Tan.